Bangus ulo. Tapos ilagay na natin itong sitaw. Tapos taklo mag-otro. Pabukalon, luto ng thirty minutes. So, ayos na. Gulay. Gulay, pampahaba ng buhay. So, takpan muna natin ito ng mga two minutes. Bago natin uh, haluin. So, kumulo na.
Ano?
Ito,
Ang laki.
so, ito na guys, oh.
Ano ah?
Oh, sarap.
Ano?
Daming, madaming gulay ito.
May tawag ba yan?
Ito yung mumukbangin natin ngayon.
May tawag ba yan?
So, okay na ito, tikman ko lang. Okay na.
Wait pa.
Oh.
Wait na kayo to? Ha?
Asin. Mm-hmm. Okay na to. So, tatanggalin na natin. Ito ng gulay natin, oh. Ulo. Dalawang ulo. Mukbang natin ito ngayon. Gulay. And guys, uh, kakain tayo ng ating uh, ano, uh, niluto na sinigang na bangus. Ito yung mumukbangin natin guys, sa dalawang ulo. Ito yung kanin natin guys. So, malinis ng kamay ko. So, magdasal muna tayo. So, salamat Ama sa binibigay niyong biyaya. Sana mabusog kami. Amen. So, umpisa na natin guys. Tikman kung ano. Sarap. Sarap na lasa.